Mayong buntag, mga idol. Alam niyo po ba kung saan tong lugar na to? Ayan oh. Kita nyo? Nagtatanim kami dito, mga idol.
Pupunot.
Tinatanim namin yung mga halaman na yan dyan sa gilid ng ano, lagoon. Ayan oh, kita nyo. Ayan oh. Oh. Ayan oh. Ang gaganda. Ayan oh. Yan. Tapos nakita ko, mga idol, may nakita ko doon oh, yung parang itlog na kulay puti. Ayun oh, nakita nyo? Yung ano siya, parang itlog siya ng palaka na ano, napakarami. Ayun oh, isang kumpol na kulay puti. Pakita ko sa inyo ha. Ito, itlog siguro to ng mga idol. Itlog siguro to ng ano, ng palaka. Ayan oh. Ay oo nga, marami itlog ng palaka. Kasi may palaka oh, ayun oh. Ayan oh. Kita nyo? Ayun oh. Oo nga, palaka nga to, mga idol. Bumaba na ako dito. Ayun. Ayun. Tumalon yung palaka. Ayan oh. Ayan yung kulay puti na yan. Di ba no? Ayan. Nakita nyo, mga idol? Ang dami. Ayun oh, isang kumpul. Kumpul-kumpul sila. Siguro yan yung mga eggs ng mga palaka. Ang dami oh, ayun oh. Ayan, kita nyo yung lugar na to. Nandito kami sa pwesto na to. Ayan, nandito kami. Dito kami ngayon ano mga idol, nag ano kami ngayon, nagpapalit kami ng mga halaman kasi maulan na ngayon mga panahon na to. Pinapalitan namin ng mga gagandang halaman to. Ayan oh, tinatanim namin. Nililinis namin yan dyan oh. Ayan mga idol. Di ba? Andi dito kami sa ano ngayon, mga idol. Andi dito kami sa lugar ng Payatas. Ayan, nagpapalit kami. Nagpapalit kami ng mga ano. Nagpapalit kami ng mga halaman, papalit kami ng mga kangkong. Kangkong at saka ano pa ba yung tanim dito? Kangkong na ano, Chinese kangkong. Yun yung mga loko-loko naghahanap ng mga ibon na ano. Ano yung hinahanap nila oh. Yun oh. Naghahanap sila ng mga ibon na ano, yung maingay, tagak. Ay, ano ba tawag nito? Tagak ba tawag niyan? Ano ba yung ibon na ano, nakakain? Pugo.
Pugo, pugo.
Pugo no, itlog pugo, pugo. Ay, maingay na pugo diyan eh. Ayun oh, nagtatago lang siguro yata mga yan. <laughs> Nagtatago, ang dami namin dito, mga idol oh. Ang dami namin. Ayun. Ayan.
Kita nyo na mga idol, nakita nyo yung lagoon na kulay green, ayan oh. 'Di ba? Ayan oh. Sa likod ko, 'di ba? Ayan oh. Ayan. Nagkaroon na siya ng tubig mga idol. Noong tag-araw, nilimas namin yan, walang tubig yan. Ngayon may tubig na kasi nag-uulan na. Ayan, kulay green na siya. Nakita nyo kanina yung mga tae ng palaka doon. Yung mga itlog ng palaka, di ba, nandoon. Ayan. Hulaan nyo mga idol kung anong lugar to. Pag nahulaan nyo, may laman ang GCash nyo sa akin. Sige, preload ha, preload. Sige, pag nahulaan nyo tong lugar na to, bibigyan kayo ng ano, panload. Send nyo sa akin yung number nyo ng GCash nyo. Bibigyan ko kayo ng ano, bibigyan ko kayo ng panload. Ayan, pag alam nyo tong lugar na to ha, ayan. Ayan oh, kita nyo ha, ayan. Reveal ko lang yan mga idol ha, ayan oh. Free load ha, free load lang ang ano ko, reveal ko ha, free load lang. Send nyo yung number nyo tapos magkakaroon ng load yung ano nyo, yung GCash nyo. Yan ha, free load lang ha, free load lang ang ano ko. Yan. Yan. Shoutout mga idol ha. Dito kami ngayon gumagawa. Hindi ko muna i-reveal yung pangalan ko anong lugar na to ha. Kasi sabi ko nga, bibigyan ko kayo ng free load sa mga GCash number nyo kapag ka nahulaan nyo itong lugar na to. Ayan. Ang ganda, di ba? Oh, saan lugar to mga idol? Ayan ha. Except lang sa mga taga ano ha, except lang sa mga kasamahan ko sa work ha. Yung mga followers ko lang na talagang hindi nila alam tong lugar na to. Sige, yan ha, hulaan nyo. Ayan ha. Ayan, pag nahulaan nyo yan, free load kayo sa akin. Ayan ha. Shoutout mga idol ha. Bye bye. See you sa susunod ko mga video mga idol. Bye bye. <laughs>